Ayan na nga guys, nairipat na natin ang ating si Aeonium Pink Witch. Witch siya talaga oh. Parang ang lola nyo, witch daw. <laughs> Tsaka itong si Aeonium, ano ka ba? Chanel. Oh my goodness. Chanel daw siya. Tapos ito naman si Aeonium Mardi Gras. Yan, lumalagutok na. thirty-one dollars yan guys. Hindi pa sigurado kung mabubuhay ng lola nyo yan. Yan, kasi yung isang ganyan ko, niwang ko na disgrasya. <laughs> Oh, ito twenty dollars guys, yung nabili kong ganito nung nakaraan, twenty-seven. Oh my goodness. So what's the difference of the Chanel and the Mardi Gras? Yung dahon nila guys, ito medyo ma mabilog. Ito na medyo mahaba. Pero ang kulay, parang pareho lang. Oh. <laughs> Ewan ko ba? <laughs> Ewan ko ba guys? Ito naman guys, gusto ko lang magkaganito, magkaroon ng ganito noon pa. Bili ako ng bili, namamatay naman. <laughs> Pati ito guys. Yan. Kasi mga ano to, mga rare daw na succulents. <laughs> I don't know. So, ayan guys, titignan natin kung mabubuhay ng lola nyo yan. Kasi meron akong leaf propagation kinuha. Let's see. <laughs> Yung isa guys, chinap ko na. <laughs> Saan na ba yun? Ito guys, binigyan ko na siya ng head cut. <laughs> Kasi sobra ng dami at ginawa kong leaf propagation. <laughs> Saan na ba yung chinap ko? <laughs> Ito. Hindi yan. <laughs> Nawala na. Saan nilagay ng lola nyo? <laughs> Ay, nako ang lola. Kapuputol ko lang, nawala na. <laughs> Hindi na alam saan nilagay sa dami ng <laughs> mga kalat, ay mga cuttings. So, all in all guys, lumalagapak na <laughs> yung binili kong halaman ngayon. Naiiling na lang si Lolo. one hundred fifty-four <laughs> yata yun, oh. forty-nine. <laughs> Sabi ni Lolo, "Oh really?" I said, yeah, kasi because minsan wala akong nakikitang ganyan. Ngayon lang kasi season nila yan. Uh, pag nag-dormant na yan sa winter guys, Mas lalong mahal yan, guys. Bine, alam nyo kung magkano yung binebenta nila sa ano, sa market? Lumalagapak na one hundred fifty. <laughs> Yan guys, oh, maniwala kayo sa hindi pag ganyang marami ng babies. Yan. Ah. Pag ano kasi winter, nagdodomot na yan. Sa kanila binebenta ng pagkamamahal. Eh ngayon season, oh, ang dami. <laughs> Sa, ano guys, Flower Power. Punta kayo sa Flower Power. Ang daming bagong aeonium na ganito. Mm, may emerald pa sila dun eh. Hindi ko na lang binili guys kasi <laughs> wala ng pera si Lola. <laughs> My gosh.